Oh no!
Hi mga kapreni! Alam nyo na kapreni, meron na naman akong in-order. Titingnan ko muna yung itsura ko, baka mamaya may mali. Baka sabihin nyo may kulang sa mukha ko, kulang ng ganda. Umorder pa ako ng kurtina para dito sa lababo, kulang kasi ng isa. Kaya naman dinalawa ko na yung order. May paglalagyan ako ng isa niyan, kaya huwag kayong mainip ha, manood lang kayo. Tatanggalin ko muna yung tali nito kapreni kasi nga ikakabit ko yung isa. Abay kapag hindi ito tinanggal kapreni, hindi makakabit, di ba? Mag-isip ka at isipin mo. May nag-comment kasi kapreni na bumili pa raw ako kahit dalawang kurtina. So nakinig naman ako mga kapreni kaya bumili naman ako. Magkano lang naman to kapreni, dalawang araw na baon ni Kuya Ken. Kaya sabi ko sa anak ko kapreni, wag muna siya magbabaon at bumili ako ng kurtina. Mas mahalaga kasi sa akin ang makabili ng kurtina kaysa bigyan ka ng baon. Siyempre, hindi naman kayo maniniwala kasi hindi naman totoo. At nang nailagay ko na nga yung isang kurtina mga kapreni, inaayos ko naman. Para maging maayos sa paningin ko, lalong-lalo na sa inyo, hiyang-hiya naman. Bawal magalit dito ha, dapat ako lang, sorry na. May nakapagsabi din palang alambre na lang daw ang ilagay ko para daw hindi bumababa. Alambre nga sana ang ilalagay ko mga kapreni, kaya lang wala na pala dito, tapos bibili pa ako. Pero sige kapreni, sa susunod bibili ko, kaya lang hindi ko alam kung kailan. O ayan mga kapreni, masaya na ba kayo sa ginawa ko? Kasi ko, masaya ako at napaganda ko. Kung hindi pa rin maganda sa paningin nyo, bahala kayo sa buhay nyo. Pinapaalala ko lang sa inyo kapreni, bawal magalit dito ha, dapat ako lang. Tingnan nyo yung tasa ng nanay ko, napakalaki no. Kapreni, walang tatalo sa baso ng halo-halo. Huwag ka mag-alala kapreni kapag ka pumunta ka dito sa amin, ganitong baso ang ipapagamit ko. Ano akala mo, baso ng halo-halo? Hindi! Bakit naman ganyang kaitim ang lababo mo? Kasing itim ng singit mo. Ikalma nyo mga bunganga nyo ha, pati mata nyo, baka duruin ko pa yan. Dito kayo mag-focus sa bintana dahil lalagyan ko rin ng kurtina. Bibigyan ko ng buhay ang malungkot na bintana namin dito. Ayaw ng nanay ko mga kapreni na mahaba yung kurtina sa bintana. Wala rin naman ako nakitang maliit na kurtina kaya naman ito na lang ang in-order ko. Nagdadalawang isip pa nga ako kapreni kung tama ba itong gagawin ko. Kung maganda ba ang kalalabasan. Kabado bente ang nararamdaman ko kapreni kasi nga gugupitin ko. At isa pa sa mga problema ko kapreni, bakit may mga nakasabit dito? Bakit nga ba? Tanong ko, sagot nyo. Sige na nga, ako na nga magsasabi. Yung basahan na kulay pink, basahan sa kamay namin yan. Yung bimpo na kulay green na hindi maayos ang pagkakalagay, basahan ng rice cooker. O ayan kapreni, nagupit ko na at meron pang design. O diba, kala nyo hindi ko kaya, kaya ko. Uy Mauma, wala naman nagsabi na hindi mo kaya ha, ano ba? Etong kusina ng nanay ko mga kapreni, napakaswerte. Kapag dito ako nagbablog, napakaraming views. Kayo ha, napaghahalata kayo ha, napakamarites nyo. Eto nga kapreni, nilalagay ko na yung tali dito sa kurtina. Hindi rin naman ako nahirapang gupitin to dahil manipis lang. Eto nga ang nangyari kapreni, nung kinabit ko na, naku po, kulang na naman. Sus Mariosep mga kapreni, natatawa na lang ako sa ginagawa ko. Bintana na may konting kurtina.
Kaya yung natira kong ginupit kapreni, tatahin ko na lang. Lalagyan ko ng lusutan ng tali. Buti na lang talaga kapreni, ginupit ko. Kung hindi ko ginupit, magkukulang talaga. At buti na lang merong karayom at sinulid dito sa bahay namin. Kahit mukhang bodega itong loob ng bahay namin, kumpleto sa gamit, sobra-sobra pa nga. Buti na lang, Mau Mau, maparaan ka. Kaya yung mga nagsasabing napakaswerte ko kay Daddy Chester, wag kayo, napakaswerte din niya sa akin. Bakit? Bukod sa napakaganda ko na, napakadiskarte ko pa. Huy, Mau Mau, marami ka pang aayusin sa kusina ng nanay mo. Nagmodel-model ka pa dyan, akala mo kagandahan. Hindi ka maganda, uy. O tama na, tama na. Ayan mga kapreni, konting pasilip lamang sa inyo kung meron ba talaga nagbago. Sabihin yung walang nagbago, tampalin ko mga nguso nyo. Ano ba rin nagbibideo na to? Napakagulo. Malabo nga yung video kaya nililinis ko yung camera. Intindihin mo. Bawal magalit dito, dapat ako lang. Maraming salamat sa mga nanood. Bye mga kapreni.